Ng bahay ng biktima?
Ang ang nangyari, ah, unang-una sir, doon ako sa kuan bomba, nagbomba ako ng tubig. Tapos nakarinig ako ng sumisigaw na saklolo daw.
Mhm.
Sabi ko, bakit maingay diyan? Tapos tumakbo ako papunta sa kanila. Pagdating ko doon, nakita ko din na karga niya din yung anak niya, yung panganay.
Mhm.
Tapos sabi niya, "Ikyang, Ikyang, Diyos ko, Ikyang." Sabi ko, "Ikyang," gano'n, gano'n din ang sinabi ko sa kanya, ginaganon-ganon ko para ma-survive nga.
Mhm.
Tapos hindi naman siya maka, kuan, makasalita. "Ikyang, Ikyang," sabi ko sa kanya. "Wala nin, anong nangyari sa anak mo?" Ano, umiyak ang, ang nanay niya. Tapos yun ang nakita ko na pangyayari, sir. Na, tapos yung isa, mayroon din doon sa kabila na kuan din pala, nakurintihan din.
Mhm. Nakuryente din.
Oo, nakuryente din daw.
Yung bunso daw yon?
Hindi, pangalawa yung isa. Panganay yung una nga, yung napatay.
Mhm. Yung namatay, panganay.
Ang panganay yung namatay.
Yung pangalawa, yung bunso.
Tamo, tapos yung isa, oo, mayroon din diyan sa kabila na, oh, buhay naman siya.
Okay, buhay naman.
Tapos siya ang nagsabi na nakuryente daw sila. Yun ang narinig ko, sir.
Okay.
Tapos kinarga na ng yung pinsan ko at ng yung isang anak ko, pumunta din, takbo din siya doon yung lalaki.
Mhm.
Kinarga nila pumunta dito, tapos isinakay nila papunta sa Sindangan, papunta sa hospital. Na ganun ang nangyari, sir.
Okay, okay.
Yan ang nakuan ko.
Okay. Sige, sige. Maraming salamat po.